Sorsogon City, ano-ano nga bang tourism spot ang hindi mo dapat palampasing puntahan sa Sorsogon City? Number 6, Balay Buhay sa Uma, napakaganda ng farm na ito na ginawang pasyalan. Pagpasok mo palang makikita mo na ang naggagandahang mga kwarto na gawa sa kawayan, kahit mag-TikTok kayo dito magdamag ay hindi kayo maiistorbo. Tiyak malilibang Karen manood ng mga naglalakihan at napakaraming isda sa napakalinis na fish pond dahil running water ang tubig nito. Kung nais mong puntahan ang lugar na ito, ay dito lang ito matatagpuan sa Barangay San Roque, Bulusan. Sobrang linis ng tubig dito dahil galing pa ito sa paanan ng Balkan. Hindi lang viewing ang magagawa mo dito dahil pwede ka rin mag-swimming dahil napakaganda at napakalinis ng running water dito na nanggagaling pa sa bunganga ng bulkan, este sa paanan pala ng bulkan.
Wow!
Meron din sila dito ng mga open cottage, na abot kamay ng inyong mga pangarap, ay mali, abot kamay pala ng inyong mga bulsa. Marami din silang alaga dito na mga bee kaya nga tinawag na bee farm, at iba-ibang prutas, at mga herbal na halamang gamot. Number 5, Kambal Busay, matatagpuan ito sa bayan Peren ng Bulusan. Medyo mahirap nga lang pumunta rito, lalo na sa mga may edad na at mahina na ang mga tuhod, dahil tarik at mahaba ang hagdan na inyong tatahakin. Pero pag nandun na kayo, sobrang sulit naman ang pagod nyo, dahil sa napakaganda at malaparaiso ang inyong masisilayan, at masasabi nyo na lang, wow! Ako nga napanganga na lang ako at natulala, sabi ko, what is the meaning of this? Pwede rin kayong maligo dito, wag lang kayong pumunta sa malalim, hindi pa naman kayo marunong lumangoy baka malunod kayo, mahal pa naman ang kape at asukal, sa ngayon lalo na ang bigas. Number 4, Begaho Island, matatagpuan ito sa Barangay Talisayan, Prieto Diaz. Napakaganda ng pasyalan na ito, sapagkat ito ang pasyalan na may pinakamahabang tulay na gawa sa kawayan. At madadaanan nyo rito ang napakalago at naglalakihang mga bakawan. At pagdating nyo nga sa gitna ng bakawanan, ay makikita nyo naman ang napakaganda at napakalaki na parang swimming pool, na kung tawagin ay nakawa. Marami din kayong makikita rito na iba't ibang uri ng isda na inaalagaan. At pagdating nyo nga sa pinakadulo ng pasyalan na ito, aakyat na kayo sa malaking bato, na kung tawagin ay pagol. Sobrang ganda ng pagol na ito sapagkat napakaluwag ng tuktok nito na nilagyan ng mga halaman, at tinayuan ng mga cottage. Hinding-hindi kayo magsisi kahit sobrang haba ng tulay na inyong tinawid, dahil super ganda naman ang karagatan na inyong masisilayan dito dahil kita rito ang isla ng Rapu-Rapu at ang Bulkang Mayon ng Albay. Napakaganda rin ng mga rock formation na makikita mo sa lugar na ito kaya tamang-tama mag-picture-picture at pwede rin kayong maligo rito.
Number 3, Barcelona Church, isa ito sa pinakalumang church sa Bicol, kaya kakaiba talaga ang church na ito. Makikita nyo na napaka-historical talaga ng church na ito, at bakas na bakas pa rin ang kapanahonan ng mga Kastila, dahil hindi pa rin nababago ang pagkadisenyo nito. Isa pa sa dagdag atraksyon dito, dahil malapit ito sa tabing dagat, at ginawa itong isang maliit na park, na kung saan pwede kang magmuni-muni rito habang nangangarap ng gising. Number 2, Paguriran Island, matatagpuan ito sa Suanga Bacan, isa ito sa dinarayo ngayon dahil bukod sa napakagandang maligo dito, dahil napakalinaw ng tubig at white sand ay napakaganda pa ng rock formation nito, kaya pag nandun ka na sa pinakatuktok ng mga bato nito ay napakaganda magpictorial o kaya naman ay mag-TikTok-TikTok. Hindi nyo rin papalampasan na maligo at tumalon-talon sa mala swimming pool na napapaikutan ng malalaking bato, at pwede ka rin mamangka dito upang maikutan nyo ang kagandahan ng lugar na ito. Number 1. Bulusan Lake, isa ito sa pinakamaganda na tourist spot na dapat nyong puntahan, lalo na kung naghahanap kayo ng katahimikan, sapagkat tahimik na tahimik ang lugar na ito. Sa dadaanan nyo palang paakyat ng Bulusan Lake, ay tanging mga hon ng ibon at iba-ibang hayop ang maririnig nyo, makikita nyo rin ang nagtataasang punong kahoy at naglalakihang mga baging, kaya ramdam na ramdam mo dito ang simoy ng kalikasan. Pagdating nyo nga sa site place ng lake ay talagang mamamangha ka sa sobrang ganda nito. Ako nga ay napanganga na lang at tulala. Buti na lang ay kinurot ako ng misis ko kaya ako natauhan. Makikita nyo nga rito ang kagandahan ng kabundukan na nakapaikot sa lake, at makikita nyo rin kung saan ang bunganga ng bulkan. Isa nga sa di nyo papalampasin dito ay ang sumakay sa boat rides para lalo nyong masilayan ang kabuuan ng Taal Lake. Kaya ano pang ginagawa nyo? Puntahan nyo na ang mga lugar na to, huwag na kayong magpatampak-tampak pa, bawas-bawasan nyo na ang pera nyo. Pera lang yan kikitain mo pa, pasyal-pasyal din pag may time. Shout out nga pala sa aking mga subscribers at mga followers, at sa lahat ng mga kagaya ko na small vlogger. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga gustong gawin, ang mahalaga po ay masaya tayo sa ating ginagawa. Huwag po tayong susuko. May kasabihan nga na pag may tiyaga daw may inaantay.
Wow.
Mabuhay po kayong lahat, salamat sa panunood.